Church of God para sa salvation. Bakit kailangan umanib pa sa Church of God para lang sa kaligtasan?
Ang Church of God sa Biblia, kapatid, itinayo ni Kristo. Itatanong mo ba kay Kristo, bakit kailangan pang umanib ako sa iglesyang tinayo mo? Eh ano, Pariseo ako eh. O Saduseo ako eh. Di pabayaan mo na lang ako rito sa Saduseo at saka Pariseo. Hindi na ako aanib sa tinayo mong iglesia. Ayun ang sasabihin mo kay Kristo kung si Kristo dinatnan mo. Eh bakit dapat bang umanib? Basahin natin ang 12:9 ng Roma.
Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama. Makisanib kayo sa mabuti.
Makisanib ka sa mabuti. At ang mabuting sasaniban mo, yung 7:12 ng Roma.
Ang kautusan ay banal, at ang utos ay banal, at matuwid at mabuti.
Ang mabuting sasaniban ng tao yung utos. At isa sa utos ng Panginoong Hesus ay ang maging miyembro ka o kaanib ka sa iglesia. 3:6 ng Efeso.
Na ang mga Hentil ay mga tagapagmana at mga kasangkap ng katawan.
Ang mga Hentil, para maging tagapagmana, dapat maging kasangkap ng katawan. Alin ba yung katawan, kapatid na Daniel? 1:18.
Siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia.
Ang iglesia ang katawan. Eh, ang mga Hentil kailangan sumangkap sa katawan. Maanib sa katawan. Ayan. Kaya sa Biblia, sinasabi ng apostol na si Pablo, mga kaanib sa iglesia ng Diyos. Basahin natin sa Korinto. 10:32, kapatid na Daniel.
Huwag kayong magbigay ng dahilang ikatitisod sa mga Hudyo man, sa mga Grego man, o sa mga kaanib man ng Iglesia ng Diyos.
Anib ng Iglesia ng Diyos. Yan ang nakasulat sa Biblia, kapatid. Ang goal kaya itinayo ang iglesia para, kumbaga sa isang institusyon, nagtayo ang Diyos ng iglesia para aaniban ng tao. Eh, ang sabi ng Apostol Pablo, si Kristo, ibinigay ang kanyang buhay para sa iglesia.
Tinubos niya ng dugo ang iglesia, 20:28 ng Gawa.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Eh, yung iglesia, binili ng dugo ni Kristo, sabi mo, hindi kailangan. Yun ang sagot, kapatid, at maraming salamat sa iyong pagdalo.